Hi guys, good morning. So, ayan mga kasama ko dito. So, alis kami guys. Iwan na namin sara yung bahay namin. So, nandun yung mga kasama ko guys. Ayan. So, maglalakad lang kami. Sasakay kami sa Brum Brum. So, abangan nyo kami guys. So, inaantay pa namin yung isa kong kapatid na kambal. Ganito pala yung daanan sa amin dito guys, no? Tignan nyo. Di pa kasi fully developed yung lugar namin. Kaya, pag lalo ako sa lotto guys, pag marami na akong pera, pasisemento ko to. Diba? Hi. Aba. Guys, pupunta kami ngayon sa SM. So, kakain kami. And after that, bibili kami ng cellphone para kay Mother. Yan. So, dito si Mother. Oh. Yan. So, walking walking lang kami guys kasi wala man kaming sasakyan. Hindi pa kasi mayaman si 2.0. Pag mayaman na ako, bibili na ako ng sasakyan. Okay? Alam niyo ba guys, nung bata kami, pag aalis kami kasama si mama, sasama kami kasi bibili lang kami ng tinapay sa bayan. Diba? Diba ma? Nung maliit pa kami, pupunta lang tayo ng bayan, tapos sasama kami dahil bibili tayo ng tinapay. Ngayon guys, alis kami, kakain kami sa labas. Marami kasi anak ni mama guys. So, siyam kami. Kaya kahit saan lang siya mapunta. Ayun o, may nalilibre sa kanya. Eh! Ayan guys, yung kambal guys. Oh.
Nindot unta, wala lang.
Oo. Sasakay kami ng brum brum guys, brum brum. Ah, ganito lang kami dito guys. Oh. Ah, napakaangas. Yay! Motor yung sasakyan namin dito guys, hindi four wheels.
Mami.
Where's mommy?
<laughs>
Daddy, si daddy, ah, si daddy.
Where's Daddy? Daddy. Where's Daddy?
Yan.
Eh, turo. <laughs> Da. Sabi niya eh. Oh my God.
Nandito na kami guys. Yeah, dito na kami sa SM Boulevard guys.
Wait lang.
Nako. Bye. Bye-bye.
Sa oras na to, nasa SM Boulevard na kami at nakikita nyo naman yung baby ko, ang likot-likot. At siya nga pala guys, yung baby ko na yan, napakahirap bantayan. At bibili pala kami ngayon ng cellphone guys para sa mama ko kasi mama ko ay nagtitiktok na rin. Ayan.
Dito na kami ngayon sa SM Boulevard, Roxas City, Capiz. Okay. So maghanap kami ngayon na ano guys.
Store ng cellphone. Bibila namin ng cellphone si mama. Ayan.
So wala pala sa planong lakad na to guys kasi ang mama ko nagpaparinig sa akin na gustong bumili ng cellphone. Kaya sabi ko sa kanya, tara ma, bihis ka na, bili tayo ng bago mong cellphone. Kasi yung mama ko pala guys, nag-affiliate na rin, nagti-TikTok na rin siya. So suportahan natin guys, kaya bibilan natin ng bagong cellphone nang sa ganun may pagkakabalaan siya kapag wala siyang ginagawa.
128.
168.
Ano pinagkaiba nito?
Ang RAM lang.
At ayun nga guys, sa gustong bumili ng cellphone, pumunta lang kayo sa SM Oppo Store. Nandito po yung classmate ko, napakatindi kapag nag-asikaso ng customer. At ito yung pinakamahirap na part, yung pahabol-habol ka sa baby mo na sobrang likot kapag nasa labas kayo. Wala siyang ginawa kundi takbo ng takbo. Pero ganun pa man, nakakatuwa kasi nga minsan lang kami magsama. Kaya sinusulit ko na bago na naman ako bumalik sa trabaho. Kaya yun guys, wala kaming ginawa kundi gumala ng gumala kasama yung asawa at anak ko.
Classmate ko guys.
Bye.
Dako ka na yun, oh. Okay na daw walang bayad. Class. Okay na daw walang bayad.
Kaya na to kung mabata pero sila makadto.
Super. Grabe mag-sales talk guys. Oh. Ano ma'am? Ano sabi mo? <laughs> Naiiyak ka bigla. <laughs> Hindi. Hindi sa mga followers mo sa taga Roxas City, ano masasabi mo? Sa gustong bumili ng cellphone.
Sa gusto bumili ng cellphone, pumunta lang kayo sa Oppo Concept Store. Hanapin lang kami dito.
Yan, yan.
SM Roxas. Thank you.
May dito plan pa.
Ano yung in-offer mo sa akin?
Oh, dito plan.
Dito plan. Ba't ka nagtatago kasi?
Kasi nahihiya kasi ako eh. Shy kasi ako. Shy kasi ako.
Promote your ano mo?
Opo.
At ayun nga guys, sa part na to tapos na kami magbayad ng cellphone at aalis na kami para kumain. Naghanap na kami sa time na to ng lugar para makainan.
Hey guys, tapos na kami bumili ng cellphone.
Mike,
Uwi na kami. Oo.
Tapos na, maraming pera.
Maraming pera. So uwi na kami ngayon guys. Ay, kain pa pala kami. Hanap muna kami ng kainan dito. Pagkatapos, uwi na kami.
At sa time na to guys, maraming request yung mama ko kasi nga bawal na siya sa kung ano-anong klaseng pagkain kasi nga po dinadialysis na siya. Kaya sabi ko kung ano lang pwede, yun lang pwedeng orderin niya kasi nga bawal sa kanya. At sa oras na yan, tapos na kami mag-order at ayan guys, papunta na kami sa upuan para magantay ng aming order. At pagkatapos niyan guys, kakain na kami at pagkatapos namin kumain, uuwi na kami para makapagpahinga kasama ang aking pamilya.
At sa part na to, alam ko marami na namang kinilig pero hindi talaga mawawala yan guys kasi ganyan talaga kasweet yung asawa ko. Kahit na maldita at suplada yan pero napaka-sweet na asawa yan kaya hindi ako nagsisisi na siya talaga yung naasawa ko. Kaya guys, dito lang po magtatapos yung vlog namin. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik at sumusuporta sa akin. Maraming salamat. Once again, this is 2.0. See you again to the next vlog. Bye-bye!